Hello guys! Kumusta po kayong lahat dyan? Welcome po ulit sa Pamamaraan TV channel. Bali, andito tayo ngayon para gumawa ng sikpaw o agahid ang tawag sa ibang lugar sa Bicol. Ang iba naman ay sikpaw o syo ang tawag. Bali, gagawa tayo para sa panghuli ng hipon, alimango, alimasag, isda, pwede rin siyang gamitin. Bali, meron tayong gamit na hindi siya asero guys. Bali, tinanggal ko lang sa steel matting para meron lang tayo maging basihan o tutorial para sa gagawin nating sikpaw. Bali, meron din tayong net. Ito, sariling gawa ko to. Yan. At medyo malaki ito. Gagawin natin sikpaw. Siya guys. Baring meron din tayong bali may gamit din tayong PVC. Maiksi lang. Kung may kahoy sana tayo, pwedeng kahoy nang gamitin. Kaso wala pa tayong PVC. Total ay tutorial pa lang naman. Pero ito ay pwede na rin. Kasi pagka halimbawa nasa malalim ka, o nasa bangka ka, nangingilaw ka, pagka may nakita kang alimango o alimasag sa ilalim, pwede mo siyang dugtungan ng mahaba. Nasa bangka ka, nasa unahan ka ng bangka, pwede mo siyang makuha ng ating gagawin sikpaw. Pero bago yan, yung pong hindi pa dyan nakapag-subscribe, ay maaari po kayo mag-subscribe sa aking mga Pamamaraan TV channel. At sana po ay huwag kalimutang i-share or like man lang. Sige guys, gawa muna tayo ng sikpaw. Yan. Ito nga, bali, ano natin to? Babaluktutin na natin to. Isa. Ang ginagamit ko nito guys ay asero. Kaso wala tayong makuha dito sa site ng asero. Kaya, bali ano, yung sa steel matting muna kinuha natin.
Bali, hindi natin pagpapantayin ang ating tawag dito, haba ng ilalagay sa PVC. Para kung sakali sa kahoy man, hindi siya hindi magpanagpo ang butas nila. Bali, babaluktot natin ito guys. Tapos, para hindi siya mag-ikot, kasi kung dito lang natin ilalagay, walang mangyari nito guys, ay dito natin to ilalagay. So, tatalian natin yan dyan. Kaso, iikot yan. Kaya, talagyan natin ng pinaka ano siya. Pinaka dito. Ganyan guys ang magiging posisyon. Bali, bubutasan natin ito dito para makatagos itong alambre na to. Yan siya. Bali, ganyan na ito guys. Kung kahoy sana ito, pwede natin lagyan siya dito ng kanal. Kung kahoy. Para hindi siya uusad o pupunta doon, o pupunta dito, mga ganyan siya. Kasi may kanal. Kaya bali, tatalian lang natin siya. Pero kahit nakahoy siya, kahit may kanal, lalagyan pa din natin ng tali. Okay guys. Yan lang kasi guys. Ibig sabihin, kahit anong ano natin, hindi siya iikot. Kasi nakabutas siya dito, pati ito nakabutas. Okay guys.
Okay na ang ating pagkakabitan ng ating net. Bali, pagka naikabitan natin ang ating net, ang mangyari kasi ito guys, nakabaluktot ito. Ganyan. Kaya ito guys, nakaganyan. Bali, nakapag ganun siya, tapos biglang liko na ganun, mapapansin nyo. Yan siya. Para kung sakaling sa malalim ka nga, ang lagay niya na nakaganito lang. Bali, lumapat na ito, pero ang tangkay niya nakapataas pa. Depende sa pagbaluktot nyo guys. Kung gusto nyo nakaganon, para malayo ka pa, halimbawa, doon ka pa, ay doon yung, halimbawa, doon yung sasakluban mo na alimango, dito ka, kasi mahaba yung tangkay mo, abot mo na siya. Iba doon sa nakaunat ito, na lalapitan mo talaga siya, tapos basa pati kamay mo. Ito kahit nasa bangka ka, ano pa din, makukuha mo yung alimango o sugpo, alimasag, isda na nakadantay lang sa gilid ng bato. Pwede mo siyang madukot na gano'n. Ganun guys. Bali, kakabit muna natin ang ating sikpaw. Yan. Bali, tatanggalin muna natin to. Yan. Tanggal na. Bali, lumipat tayo ng ibang pisto kasi mainit na dun sa pinagpisto natin kanina. Bali, ilalagay na natin itong net natin. Bali, sisintruhan pala natin to. Kasintro siya dito. Para magpare-parehas ang bilang ng ating pagkabit ng mata paikot. Ito kasi guys, bali ako ang naggawa nitong net na to. Yan siya.
Kaya ang bilang ng mata na to ay 128 na butas paikot. Kasi inumpisahan ko ito ng 16. Tapos pangatlong ikot, naging 32, naging 64, tapos naging 128 siya. Kaya lumaki siya ng ganito. Kaya bali, hatiin natin ito sa 21 na buko o pagitan. Kung dito ay 10, bali 60. 10 din dito na taga-6, 60. 10 na taga-6, 60. 1, bali 120. Yung walong mata dito natin sa pagitan ng PVC. Kaya bawat buko nito ay 6 na butas. Yan guys ang magiging yari. Para pare-parehas talaga ang pagitan ng mata. Ito mga guys. Kaya bali, umpisa natin. Moving siya guys, moving. Kasi nakatuhog siya. Kaya bali, bumangga man dyan ng sugpo alimango, sasabay lang siya. Saglit lang naman ito guys. Ang kagandahan nito mga guys, kasi pwede mo siyang madugtungan. Kung halimbawa nasa mababaw ka, pwedeng tanggalin ang tali, ang dugtong, kaya na. Kung sa malalim naman, dugtungan mo siya, pwede magagamit. Hindi ka maalangan. Kasi nakababaluktot ang ano niya, itong bilog na to.
Yan siya guys. Yung sa kalahati pa lang na ikakabit natin. Wala pa yung dito. Yan pa lang. Kaya dito naman tayo sa kabila. Isa. Okay, so na guys, hindi nyo masyado makita ang nylon yata kasi maliit kasi ang nylon na nagawa ko. Maliit ang nylon na nagamit ko paggawa ng sikpaw. Basta dapat pare-parehas lang tayo guys ang bilang. Yan siya guys. Panoorin nyo guys hanggang dulo. At i-ano ko sa inyo kung paano iangat ang, halimbawa, meron nang nahuli ang sikpaw natin, kung paano ang tamang pag-angat at kung saan papapuntahin ang huli. Halimbawa, meron na tayong natakpan na isda o alimango, sugpo o hipon o anuman, alimasag. Saan natin papapuntahin at paano natin may aahon siya na wala tayong pangamba na makalpas. Sa una lang naman ang paggamit nito, kung hindi mo pa kabisado, medyo mahirapan ka lalo kung nasa bangka ka. Kasi siyempre, magsasagwang ka. Ang pang-ilaw ay headlight dito, sasagwang ka. Nasa unahan ka guys. Nasa unahan ka nakasakay, hindi yung sa ulihan ka. Kasi kung napansin niyo yung sa in-upload kong bangka, bali, pinapangilawan ko yung gamit sa pangilaw. Nilalagyan ko guys ng timon yun. Para kahit saan man ako magpunta, kasi nasa unahan ako, iikot na iikot lang yung unahan. Liliko siya. Kaya kahit na mag-isa ka, na mangilaw, okay lang. Kasi mayroon kang guide sa ulihan. Naka-steady yung timon na yun. Bali kung saan yung tulak ng sagwan mo, doon ang talagang tutumbukin nun. Yan. Okay. Na. Kita natin yung ano. Ano.
So guys, ito na siya. Ito na ang nangyari ng ating ano. Kung titingnan nyo, <clears throat> malaki ay maliit. Pero pagka ito ay nagamit nyo na ng palagi, mag-expand pa to. Kasi kaya medyo ipot ang mga mata nito kasi ginamitan po natin ng agpang na tinatawag yung hulmahan ng ano, parang pare-parehas ang mata niya. Yan. Yan siya. Yan. Ngayon guys, halimbawa, ito. Paglagay niyo sa tubig, siyempre ang net na to, aanuhin ng tubig, ng dagat. Siyempre nakatayo ito. Tapos pagka dito sa loob ang isda o alimango, alimasag, hipon, o kung ano yung dapat na hulihin mo. Yan siya. Bali, kung halimbawa dito ano ang sugpo, doon ang nakaharap niya, pipitikin mo lang siya dito ng sagwan. Pagpitik niya papunta doon, hahapay na siya, pupunta siya diyan. Ibig sabihin, yung laman niya, nandito na. Huwag mo ititihaya yan. Kasi yan, hayaan mo lang, naiangat mo siya na nakataob. Na ganyan siya. Kahit anong galaw niya dyan, kahit anong pasag niya, hindi siya makakano. Pero pagka pumitik na dyan, tapos nandyan na siya, inangat mo, saka mo iaahon, wala, makakawala ang huli natin. Kaya dapat kung anong posisyon na pagkalagay mo, mahuli man siya, pumunta man siya dito, dito. Kahit saan pumunta, dito. Lagi siyang nakaganon. Kasi siyempre, mabigat na yung laman niya. Iangat mo siya. Huwag na huwag mong ititihaya. Okay mga guys, yun lamang po. And thanks for watching. God bless. At sana po dun po sa mga nakapanood ay huwag po kalimutan mag-subscribe sa aking mga pamamaraan TV channel. Mabuhay po and God bless. Bye-bye!